So ayun mga idolo, gamitin natin ang ating Insta 360 One R. Pero naka 4K lens lang tayo, wala pa tayong 360 lens. And gamit din natin ang ating intercom sa ating wireless microphone. So from GoPro Hero 7, nag-switch tayo to Insta 360 One R. Hindi naman ito yung updated na model nila, pero for me medyo okay-okay itong Insta 360 One R. May mga features akong nakita sa kanya na maganda. And meron ding hindi. May mga downside para sa akin. So sa GoPro Hero 7, napakadaling mag-edit. Ilipat mo lang yung SD card sa iyong cellphone, Android phone, and makakapag-edit ka na ng napakadali. Pero dito sa Insta 360 One R, pwede mo rin naman siyang gawin. Hindi mo nga lang ma-enjoy yung FOV mode niya. So para sa akin kasi napakaangas ng FOV mode na yun. Lalo na kapag yung camera natin ay nakalagay sa ating bandang leeg. Hindi siya naka chin mount. Parang anong tawag dito? Hindi ko alam yung tawag. <laughs> Ayun, parang neck mount naman siya. Nakasabit siya sa leeg natin. And napakaangas lang ng field of view niya dahil nga para ka nagda-drive ng motor sa video. Kasi kitang-kita mo yung kitang-kita mo yung dalawang kamay. Another thing na nagustuhan ko dito sa ating Insta 360 One R is yung kanyang wireless connection sa microphone. So ayun kasi yung hinahanap ko sa camera, yung may wireless connection. Para kahit umulan, lalagay lang natin siya sa waterproof case, nagagamit pa rin natin yung microphone niya. Ayun, subukan din natin itong ating Insta 1R kung goods din ba yung kanyang connection pagdating sa wireless microphone, lalo na nakakonect lang ito sa intercom. So tignan natin kung same quality lang sila ng GoPro pagdating sa audio. So mamaya, naka-close visor pala ako mga idol, ano? So mamaya try natin na medyo mas mabilis. Yan, 60 lang muna tayo, 60-60 lang dahil masikip. Mamaya, birit tayo mga 80, okay na yan. Alam nyo ba kung ano yung 80? Yun lang, hindi tayo makakapagpatakbo ng 80 90. Negative ang 80 90 mga idolo. Hanggang ano lang tayo, mabagal lang. Pero naka-open visor ako mga idol, no? So technically mahangin pa din yan. Kasi yung hangin ng ka-office mate mo mga idolo, mahangin na mahangin. Ay! And so matatry natin yan dito kahit mga 60 lang. Naka-open yung visor natin. And for sure medyo mahangin na yan mga idol, no? So subukan naman natin yung walang visor. Nako, traffic ulit. <laughs> Okay na yan, matetesting na rin natin yan dahil medyo maganda naman yung hangin. Hangin lang ang pinaka-importante kung gaano kaganda ang ating boses sa ating camera.